What's up guys? What's up mga kabro Tiger Vlogs? Panibagong araw na naman, panibagong vlog. So habang tayo nagpapalambot dito ng aking mais, gagawin natin bualaw. Aking lulutuin ho mamaya re. Gagawin kong bualaw. Meron na tayo dong kakanggata at saka padalawang gata. So yun guys. So tayo atak dito. Simpleng atak naman mga idol ngayong umaga. Pang-almusal. So meron tayo dito. Yan. Noodles. So chicken flavor. Siyempre meron din itong itlog kasama. Tsaka walang pakamatayan sili guys. So, meron tayo ditong pang yan, pang tanggal umay. So siyempre bago na mag-umpisa, pray muna tayo. Lord, thank you for this blessing. Basbasan mo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano pang ginagawa? Attack! Yun guys. Tayo tayo mga idol. So papalambutin natin yan ng twenty-five to thirty minutes dahil medyo matagal dyan. Kain tayo. Ayun guys, oh. Mm. Mm. Mm, yummy. Ang tamis na sili. Mm. Mm. Please follow, like, and share mga idol. Marami pong salamat. Simpleng almusal, simpleng atak ng Bro Tiger Vlogs. Oh, ayan oh. Hinog na hinog. Mmm, yummy. So yan guys, nagpatak yung isa. Mmm. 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 Mmm.
Guys, oh. Yan. Yan, pinapalambot ko yung ano, mais. Gagawin kong bualaww. So, ubusin natin itong ating inaatak. Guys. Ah, pangimagas. Sulong saging. Mm. Ayan guys, pawisan tayo guys, no? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!